Isa ang basura sa mga numero unong sanhi ng pagbaha sa iba't ibang bahagi ng bansa tuwing bubuhos ang malakas na ulan. Dahil sa hindi maayos na waste management and disposal, bumabara ang mga basurang ito sa mga waterway o daluyan ng tubig. Kaya naman ito rin ang naging puntirya ng Convergence Program na pinangunahan ng Department of Environment and Natural Resources o D E N R, katuwang ang Department of Labor and Employment, Philippine Coast Guard at ng lokal na pamahalaan. Mula noong February twenty-one hanggang March eleven, nasa two thousand five hundred individual mula sa ikaapat na distrito ng Pampanga ang nagsanib puwersa kasama ang mga Estero Rangers para sa malawakang coastal cleanup. Tinatayang aabot sa two thousand cubic meters o sampung libong sako ng basura ang nakolekta mula sa mga estero, kanal, sapa at ilog sa mga bayan ng Apalit, San Luis, Candaba, Santo Tomas, San Simon, Macabebe, Masantol at Minalin.
Kasi alam naman po natin, every day pumapasok ang tide, lumalabas ang tide. So that means kung may basura po sa, sa mga kailugan, lalabas at lalabas talaga po yan sa dagat. So every day kailangan po gawin natin ito. Sana manmanan po ng mga, mga tao, mga communities na talagang ang kailangan pong gawin ay constant ang pag-alaga natin sa environment. So malaking bagay at kailangan po ulitin at, uh, especially if before the rainy season starts.
Hitting two birds with one stone daw ang proyektong ito ng D E N R. Nakatulong na kasi sa pangangalaga sa kalikasan, nakatulong pa sa mga mamamayang nangangailangan. Matapos kasi ang paglilinis, nakatanggap ng tig limang libong piso ang mga partisipante sa ilalim ng tulong panghanap buhay sa ating disadvantaged o displaced workers o TUPAD program ng DOLE. At nitong Biyernes, June seven, aabot sa isang libong individual mula sa Macabebe at Masantol, Pampanga ang nakatanggap ng kanilang sahod. Ayon kay D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, kailangan ng tulong ng lahat ng ahensya ng gobyerno para mapangalagaan ang kalikasan at malabanan ang epekto ng climate change. Samantala, apat na speedboat din ang ibinigay ng D E N R sa Macabebe, Minalin, San Simon at sa Coast Guard. Inaasahang makatutulong ito para sa pagmumonitor ng kondisyon ng kailugan sa mga nasabing bayan. Hinihikayat naman ni Yulo Loyzaga ang publiko na makibahagi sa environment restoration.
Kailangan po intindihan natin na ridge to reef po ang approach natin sa pag-alaga ng environment. So mula lupa, bun-, kabundukan hanggang reef, kailangan po talagang, um, i-monitor, i-observe at talaga pong kailangan linisin. Ah, yung Biodiversity po natin, doon po nakasalalay ang development ng Pilipinas. Kasi kung hindi po maayos ang environment, hindi po maayos ang biodiversity, wala po tayong pakukunan ng food, ng water na maayos. So talaga pong whole of society, whole of government ang trabahong ito.
Samantala, makatutulong din daw ang nasabing malawakang cleanup drive para mabawasan ang taunang problema sa kwatro distrito, ang pagbaha.
Ah, yes, definitely. Kasi ah, pag nakabara yung basura dun sa estero, yun ang daanan ng tubig eh. So pag hindi makadaan ng tubig, pupunta sa lupa. And that is equal to flooding na po.
Liana Canilao, C L T V thirty-six News.